Magandang araw sa iyo na nakikinig at sumusubaybay ngayon. May hawak tayong mga source material dito tungkol sa isang napakakilalang tao dito sa Pilipinas.
Oo, kilalang kilala.
At may mabigat na kasong legal na kinakaharap siya ngayon.
Tama, medyo seryoso ma itong balita.
Ang pag-uusapan natin ngayon eh itong pagsasampa ng Department of Justice, ng DOJ, ng kasong QualifiedSexTrafficking laban kay Antonio Tony Meloto.
Yung founder ng Gawad Kalinga, di ba?
Siya nga, yung kilala nating GK.
Okay.
Ang mga sources natin para dito ay mga balita galing sa GMA Network at saka sa Rolling Stone Philippines. Tapos may background info rin tayo sa buhay niya galing sa Wikipedia, Ramon MagsaysayAward Foundation at iba pa.
Kompleto naman pala yung mga basehan natin.
Oo, ang layunin natin dito ay himayin. Himayin natin yung mga detalye ng kaso mismo, tapos yung konteksto rin, paano ba siya umangat, yung influence niya.
At ano yung mga posibleng epekto nito, no?
Eksakto. Pero lahat to, base lang sa kung ano ang nakasulat sa mga source na hawak natin. Gagawin natin to ng seryoso. Objective lang tayo.
Dapat lang, importante yan.
So, ito yung panimulang tanong natin. Paano nga ba nangyari na ang isang taong pinarangalan pa nga for CommunityLeadership, di ba?
Oo, may MagsaysayAward pa nga siya.
Tama. Paanong humantong sa ganitong kaseryosong akusasyon? Yun ang aalamin natin.
Sige, simulan natin.
Okay, sige. Bigyan muna natin ng konting background. Sino ba muna si Tony Meloto bago itong kaso? Para sa mga hindi pa masyadong pamilyar.
Okay. Si Antonio Meloto, Tito Tony nga kung tawagin ng iba, pinanganak siya sa Bacolod, 1950. Nag-aral siya ng economics sa Ateneo de Manila. Scholar pa nga siya.
Ah, scholar pala.
Oo, nagtapos siya noong 1971. Tapos, nagtrabaho siya sa malaking kumpanya, sa Procter & Gamble, P&G.
Ah, corporate muna pala.
Oo, may corporate background siya. Pero parang nagbago yung direksyon ng buhay niya. Pumasok siya sa mga gawaing mas, spiritual at panlipunan. Naging active siya sa Couples for Christ, yung CFC, alam mo yon, yung Catholic Charismatic Movement. Mga 1985 yon nagsimula.
Oo, kilala yung CFC.
Tumulong siya mag-establish ng mga ministry doon. At parang dito na nagsimula yung direct involvement niya sa mga mahirap na komunidad.
Diyan pala nag-ugat?
Oo. Tapos noong 1995, may sinimulan siyang programa, parang pangkabataan ito, sa BagongSilang, Caloocan. Yung mga target niya, yung mga kabataang laging nasasangkot sa gulo, mga gang wars.
Ito yung parang pinakaunang anyo ng Gawad Kalinga.
Ah, doon pala nagsimula. Akala ko dati, diretso na sa pabahay. Youth program pala muna.
Youth program muna. Tapos lumaki na ngayon, naging Gawad Kalinga na kilala sa pagpapatayo ng mga bahay, mga communities.
Oo nga. Hindi lang bahay, buong community talaga yung konsepto nila, di ba?
Tama, kasi yung unang GK Village, dun din sa BagongSilang. Ang naging model nila yung konsepto ng sweat equity.
Ano yon? Yung sweat equity?
Bale, hindi lang sila basta tumatanggap ng bahay, kailangan nilang mag-contribute ng sarili nilang pagod, lakas paggawa. May values formation din kasabay niyan.
Ah, okay. So may participation yung mga beneficiaries.
Meron, hindi lang sila passive recipients. Tapos, naging formal na siyang NGO, Gawad Kalinga Community Development Foundation Inc. noong 2003. At hindi lang yan natapos sa pabahay, no? Lumawak pa. Pumasok na rin sila sa edukasyon, kalusugan, pangkabuhayan.
Oo, parang holistic yung approach.
Exactly, holistic. Nakipag-partner sila sa maraming malalaking kumpanya, mga civic groups, pati gobyerno. Kaya lumawak talaga ang GK, hindi lang sa Pinas, pati sa ibang bansa.
Grabe yung laki ng narating.
Tapos, importante rin yung philosophy niya ng social inclusion. Yun yung laging sinasabi niya, na yung mahihirap daw hindi dapat tinitingnan na parang kawawa lang na binibigyan ng limos.
Partners daw, di ba?
Oo, partner sila sa pag-unlad. Dahil nga sa trabaho niya sa GK, yun, nakuha niya yung Ramon MagsaysayAward for CommunityLeadership noong 2006.
Prestigious yun.
Oo, tapos ano, mga bandang 2017 daw, parang nag-retire na siya sa active leadership ng GK, nag-focus na lang daw siya sa social entrepreneurship at sa pag-aalaga sa mga matatandang mahihirap.
Okay, malinaw yung naging journey niya at yung laki ng impact. Ngayon, balik tayo sa main topic, itong kaso na isinampa ng DOJ. Ano yung mga espesipikong detalye nito?
Okay, so based on sa report ng GMA Network, September 20, 2025, yung report, naglabas ng resolusyon ang DOJ. Sabi doon, may probable cause.
Probable cause, ano yun?
Ibig sabihin, may sapat na basehan para formal nang isampa sa korte yung kaso laban kay G. Meloto. At ang kaso ay QualifiedSexTrafficking.
Grabe, qualified. May diin sa qualified.
Oo, hindi lang simpleng sex trafficking, may qualification.
At sino raw yung mga nagreklamo? At ano yung basehan ng DOJ para sabihing may sapat na batayan?
Dalawang dating lalaking benepisyaryo mismo ng Gawad Kalinga. Sila yung nag-file ng reklamo.
Beneficiaries mismo.
Oo, at ayon sa resolusyon ng DOJ, Ang sinasabing basehan ay yung umano'y pag-abuso ni Meloto sa kanyang posisyon, sa kanyang otoridad bilang maimpluwensyang tao sa loob ng GK. Sinasabi rin dun sa resolution na gumamit daw siya ng psychological coercion.
Psychological coercion? Paano yun? Hindi physical?
Hindi necessarily physical. Ito yung paggamit ng, kumbaga, di physical na paraan para makontrol o maimpluwensyahan yung isip, yung damdamin ng tao. Pwedeng manipulation, emotional pressure, paggamit ng takot.
Ah, okay. Mas subtle pero mabigat pa rin.
Oo, tapos sinamantala rin daw niya yung kahinaan, yung vulnerability ng mga nagrereklamo. At kinontrol sila nung mga panahon na sila ay scholars sa ilalim ng SEED program ng GK.
SEED. Ano yung SEED program?
School for Experiential and Entrepreneurial Development. Ito yung parang kolehiyo ng GK para sa mga kabataan galing sa mahihirap na pamilya. Tinuturuan sila ng social entrepreneurship.
So, scholars niya yung mga complainants.
Yun ang sinasabi sa ulat na scholars sila under that program.
Kailan at saan daw nangyari itong mga insidenteng to? May nabanggit ba?
Ang mga alegasyon daw ay umiikot sa mga pangyayari noong 2017.
2017 pa. Matagal na rin pala.
Oo. Isang insidente raw doon mismo sa GKEnchantedFarm sa Angat, Bulacan. Yun yung parang main hub nila for social enterprise.
Ah, oo. Kilala yung Enchanted Farm?
Tapos yung isa pa raw nangyari habang si Meloto ay nasa isang speaking engagement sa Lyon, France.
Sa France pa yung isa.
Yun ang nakasaad sa ulat. Tapos isang interesting detail pa. Yung mga nauna raw na reklamo ng sexual harassment and acts of lasciviousness.
May mga nauna pa pala?
Parang may mga ganong reklamo dati, pero hindi ito ituring na separate cases ng DOJ. Instead, parang inabsorb ito isinama sa ilalim ng mas malaking kaso ng sexual exploitation.
Ah, okay.
At itong sexual exploitation, yun yung sakop ng ating Anti-Trafficking in Persons Act, yung RA 9208 na inamyenda ng RA 10364.
So, tinitingnan siya ng DOJ hindi bilang isolated acts.
Parang ganun, possibly bilang bahagi ng isang pattern daw ng exploitation, kaya napunta sa trafficking.
May sagot ba si G. Meloto dito sa mga paratang? Anong side niya?
Meron, syempre itinanggi niya lahat. Mariin niyang sinabi na ito raw ay baseless, false, malicious, and improperly filed. Ganyan yung mga terms na ginamit.
Malakas na pagtanggi.
Oo, tinawag pa niya itong harassment suit, parang sinasampa lang daw para manggipit. Nabanggit din niya yung kanyang mga health issues at saka yung matagal na raw silang walang communication ng mga nagrereklamo.
Okay. So denial at harassment suit ang linya niya.
Kung titingnan natin yung mga analysis or commentary, ano yung mga lumulutang na anggulo dito?
Well, yung isang nakakuha ng pansin ko, yung pag-frame mismo ng kaso as reported by GMA. Hindi lang siya tinitignan na parang personal na alitan lang.
Ah, hindi lang person versus person.
Hindi lang ganon. Ang anggulo raw ay tinitignan nito bilang isang possible structured system of exploitation.
Structured system, parang ang lalim nun. Paano yon?
Ibig sabihin, baka hindi lang ito tungkol sa personal na gawain ni Meloto, kundi posibleng may kinalaman sa mismong istruktura ng power sa loob ng organisasyon.
Ah, okay. So yung pagiging founder niya, yung posisyon niya sa GK, lalo na sa SEED program.
Oo, yun yung konsepto ng AbuseOfPower. Dahil sa posisyon niya, may influence siya, may kapangyarihan siya doon sa mga scholars, di ba?
Tapos yung vulnerability ng mga scholars dahil dependent sila sa programa.
Exactly. Yun yung tinitignan. Kapag sinabing structured system, parang sinasabi na baka yung mismong sistema o kalakaran sa loob e nagbigay daan or hindi sapat para mapigilan yung ganitong abuse o baka na-exploit yung system.
Grabe yung implikasyon nun kung totoo, no? Nabanggit mo rin kanina yung tungkol sa tagal ng panahon. 2017 pa raw nangyari pero 2024 lang yung affidavits. Anong usapan dyan?
Oo, yan din yung isang puntong lumabas, particularly sa report ng Rolling Stone Philippines. May mga nagtatanong daw bakit ang tagal. Mahigit 6 na taon yung lumipas bago nagkaroon ng formal na reklamo based sa affidavits.
So issue ba yon? Problematiko ba yung delay?
Para sa iba, oo. Tinitingnan nila yon bilang red flag or something questionable. Pero alam mo, sa mga kaso ng abuso, lalo na kung may power imbalance,
Hindi uncommon yung delay.
hindi uncommon. Maraming dahilan kung bakit hindi agad makapagsalita ang biktima. Pwedeng takot, kahiyan, yung dependency nga sa abuser, o hindi alam kung saan pupunta.
So hindi porket matagal nagsampa, hindi na totoo.
Hindi necessarily. Hindi yun automatic conclusion. Kailangan pa ring imbestigahan. At dito ulit papasok yung significance ng salitang qualified doon sa kasong trafficking.
Oo nga, ano ba talaga yung nagpapa-qualify sa trafficking dito?
Yung batas natin, RA 9208 as amended by RA 1364, malawak yan eh. Sakop niya yung iba't ibang forms of exploitation. Nagiging qualified yung trafficking kapag may mga tinatawag na aggravating circumstances, mga bagay na nagpapabigat sa krimen.
At ano yung mga aggravating circumstances dito sa kaso ni Meloto based sa sinabi ng DOJ?
Dalawa yung parang key elements na binanggit. Una, yung posisyon ng akusado, yung pag-abuso niya sa otoridad dahil sa influence niya sa loob ng GK.
Okay, AbuseOfPower.
Pangalawa, yung vulnerability ng mga biktima, yung pagsasamantala sa kalagayan nila bilang scholars na maaaring dependent sa kanya o sa institusyon.
So, pag may ganong elements, nagiging qualified trafficking siya at mas mabigat ang parusa under the law.
Oo, mas mabigat ang penalty kapag napatunayan. Kaya yun yung legal framework na ginagamit ng prosecution dito.
Okay, kung bubuuin natin lahat to, ano yung mga mas malawak na implikasyon na nakikita natin based sa mga sources natin? Ano yung bigger picture?
Sa legal side, makikita natin yung paggamit ng batas natin kontra human trafficking sa isang sitwasyon na medyo komplikado dahil sa power dynamics.
Hindi lang yung typical na trafficking case na iniisip natin.
Parang hindi. Gumagamit ng legal tool para i-address yung alegasyon ng exploitation na possibly rooted sa unequal power relationship.
Sa social or political aspect naman, kahit hindi party politics, anong implications?
Dito pumapasok yung napaka-importanteng issue ng accountability, pananagutan.
Accountability ng mga leaders.
Oo, lalo na ng mga leaders ng malalaking organizations like NGOs, 'di ba? May direct access sila at malaking influence sa mga vulnerable sectors. Ang GK, napakalaking organisasyon yan. May malawak na network, maraming suporta.
So ang tanong ngayon,
Ang tanong, ano ba yung mga sistema o mechanism sa loob ng mga ganitong organisasyon para masigurong protektado yung mga beneficiaries nila? Yung mismong mga taong tinutulungan nila. Protektado ba sila sa abuse, lalo na galing sa mga nasa taas?
sapat ba yung mga safeguards? Gumagana ba?
Yun yung mga tanong na lumalabas. Regarding economic implications, wala namang direktang nabanggit sa sources natin. Pero, syempre,
Maapektuhan yung trust.
possible, hindi maiiwasan yan. Ang ganito kaseryosong akusasyon laban sa isang very prominent founder, pwedeng makaapekto sa tiwala ng publiko, ng donors, ng partners.
Pero syempre, akusasyon pa lang to.
Exactly. Kailangan nating i-emphasize yan. Dadaan pa to sa due process. Wala pang final judgment. At ang GK mismo as an organization, hindi naman sila yung kinasuhan dito. Ang kaso ay laban kay Meloto as an individual.
Malinaw yon. Pagkatapos nating mahimay itong mga impormasyon, maiiwan kaming isang mahalagang tanong para sa'yo na nakikinig, para sa iyong pagninilay.
Ano kaya yon?
Sa konteksto ng kapangyarihan at impluensya na madalas hawak ng mga tinitingalang leader, sa NGO man yan, sa business, sa gobyerno, kahit sa simbahan, gaano nga ba kaepektibo yung mga kasalukuyang sistema natin, yung kultura sa loob ng mga organisasyon, para tunay na maprotektahan yung mga pinaka-vulnerable sa kanila?
Sapat na ba yung mga safeguard? O kailangan pa ng mas malalim na pagbabago sa sistema o sa mindset?
Malaking tanong yan.
Oo, gusto naming marinig ang insights mo dito. Paano nga ba natin masisiguro na yung mga lugar na dapat sana ay tumutulong eh hindi nagiging lugar ng peligro? Pag-isipan mo sana yan base sa mga napag-uusapan natin.
Mahalagang pag-isipan nga.
So para i-recap lang natin, pinag-usapan natin yung kasong QualifiedSexTrafficking laban kay Tony Meloto. Tiningnan natin yung background niya, yung pagbuo ng Gawad Kalinga.
At yung mga key concepts na lumitaw, AbuseOfPower, vulnerability ng beneficiaries, yung issue ng delay sa pag-report at yung legal framework ng QualifiedSexTrafficking sa ilalim ng batas natin ayon sa DOJ.
Tama. At lahat ng ito ay base sa mga ulat ng GMA Network at Rolling Stone Philippines, kasama yung background info mula sa Wikipedia, Ramon MagsaysayAward Foundation, Salt and Light, PBS, at pmdp.taf.edu.ph. Yan ang mga sources natin.
Okay, cited naman lahat.
Para patuloy kang makatanggap ng ganitong mga malalimang pagsusuri, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Deep Dive.
At bago tayo magtapos, may isa pa kaming palaisipan para sa iyo.
Ano yun?
Kung ang isang tao ay, sabihin na nating may napatunayang napakalaking nagawang kabutihan para sa marami, for a long time,
Oo, yung track record niya ng pagtulong.
paano natin dapat tinitimbang yung bigat ng ganito kaseryosong mga akusasyon laban sa kanya pagdating sa usapin ng hustisya at pananagutan?
Yung balancing act.
Oo, paano mo binabalanse yung pagkilala sa mga nagawa niya noon at yung paghahanap ng katotohanan at accountability para sa mga posibleng kasalanan ngayon? Isang bagay na dapat nating pag-isipan lahat.